Okay, magandang araw mga kabajads, no? So ito isa na naman problema, single spark plug, no? So walang hatak at ang gaspang ng minor. So naka-check engine pa pag umaandar, no? Umaandar naman siya kaso hindi na nahatak, no? Kaya pinabatak na lang dito sa atin. Ang alam ko ay bagong bili to sa second hand, no? Binili sa parteng Bulacan. So idadiagnose natin dahil meron siyang MIL at aalamin natin kung ano yung problema. So ayan mga kabajads, no? Single spark plug to. Bagong-bago mga kabajads. So second hand lang nabili galing Bulacan. So ayan mga kabajads, no? Ilang araw pa nagagamit pero ito na ang problema. So meron siyang error code na binabasa. So meron yan. Aalamin natin kung ano yung sensor reference. So ayan na naman yung problema. Sensor reference na naman ang problema. Ito na naman. So dito na naman tayo sa pagto-trouble nito mga kabajads, no? So ipapakita ko sa inyo kung paano mag-trouble ng ganitong error code. Okay, ito mga kabajads, no? So ituturo ko sa inyo kung paano mag-trouble ng ganitong sensor reference mga kabajads, no? Unang-una natin gagawin dyan, kakalasin natin yung mga socket dito sa throttle body at para matest natin yung kanyang 5 volt supply na galing sa ECU. Yun yung socket ng ating map sensor. So yun yung mga tinutukoy ng sensor reference. Hanapin natin yung 5 volt supply na galing sa ECU, no, papunta sa sensor. So yan yung mga simpleng idea kapag ka ganito yung unit nyo na gano'n na lumabas na error code sensor reference, no? So ayan mga kabajads. Sa pagkuha ng sensor reference 5 volts mga kabajads, kailangan naka-on ang susi. Tapos i-check nyo yung supply na galing dun sa ating ECU, yung 5 volt supply palabas sa sensor, no? So yan yung tinutukoy ng sensor reference. Kapag ka okay yung 5 volt supply papunta sa sensor, so ibig sabihin walang problema sa ECU dun sa supply ng 5 volts, no? Ang alamin natin ngayon ay kung bakit nagkaroon siya ng error code na sensor reference at kung bakit namamalya at ayaw humatak yung unit, no? So ayan mga kabajads. Ang pangalawa natin gagawin dito, dahil okay naman yung supply 5 volts, eh i-check natin yung sa part ng ECU o sa wirings. So ayan mga kabajads. Okay, ito mga kabajads, sinugot ko na yung kanyang ECU. At ito ang problema niya, napansin ko yung kanyang ECU ay talagang puro corrosion o inaamag. So yan yung naging problema, no, mga kabajads, dahil wala namang problema doon sa supply. Ang problema niya ay inaamag ang ECU at yung meron siyang ilang pin na hindi maganda ang kondisyon. So yan yung ating re-repair, no? Dahil dyan nagsisimula yung kanyang pamamalya at yung lumabas yung sensor reference ng error code, no? So ayan ang problema niya mga kabajads. So ganun ang gagawin niyo mga kabajads, no? Una muna itetest nyo kung anong Kung tama ba ang supply ng 5 volts supply ng ECU. So susunod nyo yung mga trouble na kailangan gawin, eh yung titingnan nyo ang wiring sa ECU o kaya mismo ECU hugutin nyo at i-check nyo dahil yan ang nagiging problema kalimitan ng mga ganitong unit na single spark plug, no? So ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, susubukan natin linisan muna itong pinaka-ECU niya, no, dahil puro corrosion o inaamag, no. So yan yung nakita kong problema niya mga kabajaj. So nagiging issue talaga to ng mga ganitong single spark plug, no. Itong unit na to ay talagang napakahina sa mga tubig, no. Kaya kailangan ingat-ingat tayo. Kapag ganito ang unit natin, ay wag nating ilulubog sa baha mga kabajaj dahil talagang napakahina sa tubig. Kapag pinasok ang ECU natin, as malamang sa malamang ganito ang mangyayari. At malamang sa malamang eh masira pa ang ECU. At dito naman mga kabajaj sa part ng ECU box, eh meron tayong ilang pin na i-repair mga kabajaj dahil meron ng hindi magandang kondisyon. Baka ito pa ang pagmula ng hindi magandang performance ng unit, no. So i-repair na natin yan, papalitan natin ng pin. So ayan mga kabajaj, yan yung mga simpleng idea natin mga kabajaj, no. Okay, ito mga kabajaj, meron tayong isang pin na pinalitan. Ito yung napaka-importante mga kabajaj, pinalitan na natin dahil hindi na talaga maganda ang kondisyon. So ayan mga kabajaj, yung ating mga simpleng idea o simpleng tips tungkol dito sa mga ganitong unit na single spark plug, no. So kalimitan to nagiging issue ng ating single spark plug, kaya medyo ingat-ingat lang tayo sa mga paglubog natin sa mga tubig baha, no, sa mga kabajaj, dahil dito talaga napiperwisyo yung ating ECU. Kapag nabasa ng tubig ay talaga namang nagkakaroon ng problema. So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng idea natin mga kabajaj, no. So itong unit na to nga pala ay ang sabi ni customer ay kabibili lang niya sa Bulacan, no, second hand niya nabili. So ilang araw niya nagamit, pero nung makailang araw na eh ganito na naging problema. Palyado na at ayaw nang humatak. So kaya dinala dito sa atin sa shop, no. So sa napansin ko, ang tinakbo pa lang nitong unit na to eh halos 2,000 pa lang. So bagong-bago pa talaga itong unit na to. Ang hindi natin alam kung bakit ipinagbili ito nung unang may-ari, no. So ayan mga kabajaj, na-repair na natin yung pin. So ilalagay na natin uli yung pinaka-ECU, no. Nilinisan na rin natin yung mga corrosion ng ECU. So ayan mga kabajaj na. Okay, ito mga kabajaj, okay na. Na-repair na natin yung ilang pin na kailangan natin i-repair. Tapos ibabalik na natin itong ECU. At mamaya eh ating i-delete yung kanyang error code. At papaanda rin natin kung may pagbabago ba, no, mga kabajaj. So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng idea natin. Okay, ito mga kabajaj, i-delete natin yung error code at papaanda rin natin yung unit kung may pagbabago ba o hindi na rin babalik yung kanyang check engine, no? So ayan mga kabajaj, check, tatry muna natin i-delete at kung madidelete ba siya at kung mababago ba yung andar niya mga kabajaj, no?
Okay, yan mga kabudget. Sumandar na yung unit at gumanda yung kanyang idling, no? At nawala na rin yung error code. So ayan mga kabudget, no? Successful yung ating nagawa na buti naman walang problema yung ECU. Doon lang sa nagka-problema sa socket na isang pin lang ang problema niya. Tapos yung kanyang ECU ay medyo corrosion na, no? So ito ay talagang sa palagay ko ay nalubog sa tubig mga kabudgets, no? Kaya nagkaganito yung kanyang ECU. So ayan yung mga simpleng idea natin mga kabudgets.
Nadala pa sa ano, hilot. Ay, sunod ko.
Kaya
Biyahe.
Kaya nga bumili ng kanya para pag naulan na eh, pwede lumabas.
Okay, yan mga kabudgets. Okay na yung unit ni customer. So tanggal na yung problema ni customer, no?
Wala pa.
So ito nga pala ay second hand niya nabili sa Bulacan, no? So ilang araw pa lang niya nagamit, eh talagang nagkaroon na siya ng problema. Kaya ayan mga kabudgets, okay na okay na. Okay, yan mga kabudgets, no? I-reset ulit natin, i-manual reset natin para mag-reset yung kanyang motor stepper, no? So ayan mga kabudgets, so okay na yung unit ni customer at mga kabiyahe niya siya ng maayos. So ayan mga kabudgets, ang unit na to eh halos ito pa lang ang tinakbo niya, 2,104. So batang-bata pa talaga yung unit na nabili ni customer.